Okay na yan, papantay naman yan pag umalon. <laughs> Kunti lang naman diferensya.
Pero mataas ito, tingin ko.
<laughs> Puro bida ito, puro bida. Mag-shout out ka muna sa ex mo. <laughs> Magandang morning, mga kasuyo. Ayun. Dalawang araw tayong sunod-sunod na walang upload. Na-busy tayo dito sa ginagawa ko. Kaya medyo natatagalan tayo mag-update dito sa Panabi. Na-busy ako dito sa mga ginagawa kong kontrata. <laughs> Ayan, magandang morning, mga soyo. Update ulit tayo dito sa bangka na pamiwasan. Ano? Busy sila. Ako'y katatapos maglangoy dito sa dagat kanina. Kaya fresh na naman tayo, mga kasoyo. Presko na naman tayo. Ayan ang Triple Z, mga kasoyo. Ayan, update din sa Triple Z, mga kasoyo. Baka next week siguro. Itatawid na yan ng Bungli siguro, mga kasoyo. At plano ni Amigo Vic ay doon muna siya magi-extra kuan, magi-extra laot. At gagawin yata niya, mamumusit daw muna siya habang mag-iintay doon sa in-order namin kahoy. Aba! Nagsuswimming ang mga binata! <laughs> Ha? Swimming ang mga binata! <laughs> Ha? <laughs> Ingat ka dyan, may pating dyan. May pating dyan. Wah, tirahin kayo ng pating. <laughs> Yan, dito muna tayo, mga soyo. Short video lang muna tayo at yung aking ginagawa, hindi pa tapos. Medyo mabusisi nga lang yun, mga kasoyo, kasi ang ginagamit ko doon ay silk screen para maganda ang kakalabsan. Gawa ng pagka imano-mano natin, medyo matagal at mabusisi nga dahil sa maliliit na litra at yung pinong-pino ng detalye niya ay hindi makukuha pagka mano-mano natin, kaya naisipan ko gagamitan ng silk screen. Ihahagod na lang ba para mabilis. Ayan, paspasan sila dito. Kaya update ulit tayo dito, mga kasoyo.
Ayun, patamsak na lang po ng ating video mga soyo, patamsak po. Maraming salamat po sa mga nagla-like, sa mga silent viewer natin dyan. Big shout out po. Ayan, kay Brother Manny Pascobillo. Ingat-ingat po sa laging pagmamaneho dyan, Busing. Kay Sir Paul Laguiras, ganoon din po. Ingat-ingat po kayo sa inyong bawat hanap buhay, araw-araw. Ayan, kay Sir Jello M, big shout out po. Kay Ma'am Jeneline Toledo. Ayan, kay Madam Mupan Fitness. Ayan, big shout out po. Kay Sterling Watts Official, big shout out po. Kay Dong Edwin Official, big shout out. Lah, ano ginagawa to mga to? Ah, nagbabalagbag dito ah. Baba, ba, baba. Bigat yan, nako. Talagang hindi rin biro ang pag-assemble ng mga ganang style na hindi na sila natakot sa ulan. Parang ulan na naman mga kasoya, oh. Pangitin na naman, oh. Ayan. Doon, umulan na doon. Talagang bakasyonista na naman ngayon mga kasoyo, ay dami na naman. Shoutout nga pala kay Arcelia. Yan, comment ka lang dito kung kailan ka papunta rito at yung isda mo ay nasa rep lang sa bahay. Para pagka dumating ka ay maghanapin mo lang ako. Basta tayo pag dumating ka rito sa Dinahican mga kasoyo ay kay Arcelia, pag dumating ka sa Dinahican ay tanong mo lang kung saan bahay ni Kasoyo. Ituturo ka lang naman dito, kilala naman ako. Ayan. Ayan, umambo na. Ayan, sinukat pa, sinukat. Umulan na, umulan na. Huwag ka muna umulan. Di pa tayo tapos mag-video. Mamaya ka na umulan pagka tapos ako mag-video. Ayan, nakapagharsa na rin pala sila dito. Malamang ay tapos na si Paring Adonis mga kasoyo. Mamaya akyatin natin yung poste na lagyan na lang sapatos. At kasi dalawang araw tayong walang update na dito. Dalawang araw din tayong wala upload. Pasensya na po mga kasoyo. At nabisi lang tayo. Eh, kukunan ko sana ng content yung aking ginagawa ay medyo matagal man.
Atin na lang yung pasadahan pagka nagagawa na tayo doon sa project ko. Tara, akyat tayo. Tingnan natin kung anong balita sa taas. Wala pa yung makina dito mga soyo. Hindi pa dumating. Kailan kaya dumating yan para ma-pirnohan na yun ni kon ito. Magmumuntahe. Pirno pating. Pagmumuntahe, si Paring Adonis din mga kasuyo ang bibira nun. Pagmumuntahe, si Paring Adonis din ang bibira. Ayos, karkilo na pala. Namasilyahan na rin tong takip. Ayan oh. Okay na mga kasoyo. Yan. Bali 6 na palo ito. Oh, yun, okay na rin. Dalawang kahoy ito mga soyo, sinapaw lang. Ayan oh. Dalawang layer to na kahoy. Ito ilalim niya, nakapatong lang din. Ang ibig ko sabihin nung nakaraan mga soyo, kasi hindi ko na ikuan ay gawa ng ito, hanggang dito lang to yung kahoy na tong palo na to, yan. Yung palo na yan. Kadalasan kasi sa ibang bangka mga soyo, itong mga palo nila ay butas itong sahig. Diretso yan, papunta sa ilalim. Ito nakapatong lang yan. Ginawa lang yan ng parang takam. Nakatakam lang yan. Kapatong lang. Pati rin dito. Yan, style. Binalutan na ng epoxy. Akyat tayo mga kasoyo para makita natin. Dahan-dahan nga lang tayo dito. Baka tayo humuros.
Sige, akyat boss.
Yun. Talagang nakakangilo na. <laughs> Mataas. <laughs> Nakakangilo pag mataas na.
Mataas ang palo nito. Kaysa dyan.
Ay, meron na palang litro to ay. Rehistro ng radyo. Ayan, rehistro ng bangka itong sa ibaba. Ito, rehistro ng radyo. Taas.
Bakit ito ay, bakit may mababa pa na kayo dito? Bakit may tumaas?
Ayan oh. Mainit talaga apakan pag itim. Oh, pag puti, malamig mga kasuyo, pero pag ibang kulay masakit sa balat.
Aba, hindi mataas yan.
Ayan, nakapirno. Agusan. Tig isang perno lang.
Ah, mataas, mataas pa nga ito ay, palo ito. Mataas pa nga yan. Mataas yan.
Sipat-sipat, sipat-sipat. Baka tumabingi. <laughs>
Tabingi nga ito pare. Tabingi pare itong gawa mo dito. Hoy, tabingi ako. Tabingi ang gawa mo dito. Ah, oh, sa dito ka naggawa na yun. Tabingi ito.
Sa baba.
Oh, ito sa baba, tabingi. Mataas itong pagkakabit dito.
Mataas pa nga ito.
Mataas nga ito. Ang kinabit mo, kaya ganyan. Ay, kung yan ay ito ka doon pagkaparehas mo na yan. Ate.
Bakit ka na yan?
<laughs> Okay na yan, papantay naman yan pag umalon.
Bakit yun eh? Bakit ito?
<laughs>
Bakit tabingi?
Konti lang naman diferensya.
Oh, tabingi ka, pero mataas ito. Tingin ko. Oh. Taas yan.
Mataas nga konti doon.
Taas ng konti. Mataas ito.
Oo.
<laughs> Nagsukat ay.
Adjustan mo na lang ang kaunti.
Ay, baka sa pagkakaguhit tayo. Hindi, tama lang ito.
Wala pa. Wala pa.
Ay, adjust mo na lang yan.
Mag-racket muna tayo.
Baba mo na lang yan. Adjust mo na lang yan, pare dyan. Diyan ka lang bumawi. Babaan mo yan. Bababa ka na lang dyan.
I-schedule nga pala ito mga soyo kung kailan ang baba nito.
Masyado na hindi.
Ibababa na raw ito kahit walang makina. At papalutangin na.
Ay, bababa mo yan ako na.
Ba, daming bakasyonista ngayon. Magpipiknik mga kasoyo.
Hindi, sukatin mo na lang yun. Ang taas ito. Ah, pare. Yung sumagot rin, sumatin mo
Mga magpipiknik. Nasaan kaya si Raps TV Vlog?
Sa dulo na lang nagsukat ay.
Ayun, yung kina Raps TV Vlog oh. Yung may kasunod na kubo-kubo na yan.
Yan na, yan na sa may ko. Yan, yan. Yan na sukatin mo. Saka mo ko ano. Alisin mo dito.
Mga resort dyan, sunod-sunod na yan. Pwede kayo dito magbakasyon sa
Ano, hindi talaga ito, hindi mataas talaga yun.
Undas. Undas baga.
Tabi.
Bah, kangilo naman yung tulay.
Hindi ko ano.
Ay, gumawa mo lang yan, yan. Baba mo. Ganun mo na. Baba mo. Bakit pataas? Wala, mali man na naman sukat to. Mayroon mataas yung maiksi na. Yan, yan. Yan. Para puparehas. Yan, diyan ka magguhit.
Ah, mas maigi pa.
Bakit doon? Bakit tumaas to lalo? Bakit tumaas lalo? Lalo tumaas. Dito.
O dito na lang natin banda.
Ha? Baba, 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 baba. Baba, sino? Akala ko sinukat mo ito na.
Kaya na natin ito na. Merong babangga sa lubid.
Akala ko sinukat mo yun na doon sa ko na. Sa may, ay, ano haba na yun?
Kanto.
Galing dito.
Sa may gatla.
O, sabi ka, ano, ha?
6'5 yun ay 6'5.
O, ba't sa 5? Bakit dalawang sukat?
Bakit ba nalilito ata nito?
Bakit nalilito ka?
Daw.
Ay, sa 5, <laughs> ano ba yan? Yan!
Yan.
Sukatin mo yan! Ano yan?
Diyan ka kumuha ng sukat.
Yan! Kuha ka ng sukat doon.
Nuibe pala, nuibe.
Sa may kantong ayan.
Ha?
Nuibe.
Nuebe pala ay. Kaya pala ay.
Ay!
Tapos.
Tapos.
Nuebe, nuebe! Nuebe yan, nuebe! O, yung sukat ka ng nuebe dito. Tingnan mo, bababa yung sukat mo.
Oh, ayan ang merienda natin, oh.
Nabaliktad pala ang pakitingin ko.
Ay, baliktad pala.
Ayan ang merienda natin.
Ay, walang.
Mga
Pantay merinda ni kasuyo.
bali muna tayo. Bali. <laughs> Bali muna tayo kay Kapitan. Kay
Bali mo na sa YouTube.
<laughs> bali sa YouTube. <laughs> Hala, kakapiranggot. Mahina ang ating income ngayon, mga kasoyo. Kaya wala tayong magiging adventure. Maganda talaga pagka makalaot tayo. Paglo.
Ayan. Yan ang kan. Yan ang kala.
Isa na yung eskwela baga.
Hindi tayo nagkabintis ay.
Ano raw?
Mintis dito ay.
Ikaw may hawak ah.
Hindi nagkabintis.
Kawawa ko doon sa banda doon. Oh.
Manhole. Ah, mabigat.
Yan, nandiyan yata yun.
Ito pala masoyo, may teres-teres to.
Hindi pala natin sugat.
Yan. Pwede dito mag-area.
Mga naman
Maghulog ng tamsi.
Pero,
<laughs> Taas nga lang yan.
bintang lang? Oo. Ay, gwapo eh, bintang lang. Oo, dami hindi nakuha namin dyan. Ito. Malalim dyan, mataganda.
Dami ngayong bangka, uwian at
Ano ko ay YouTube mo sa kanila.
mahal na araw ay. Ewan ko lang sila Romel TV Kablogger kung nandito na. Andiyan na ba ka Iris G? Wala pa. Kuya, Iris G wala pa no?
Duman sila sa Magallanes, sa may beach, tapat.
Ah, pauwi naman yung mga yon pagka
Ito nga. Sinadya.
may okasyon ay nauwi yung mga yon.
Magallanes.
Naipit yung ating triple Z mga kasuyo.
Yan.
Sinapawan tayo ni Persil.
Hindi sila ano mga magabaw ko ito malalim.
Yung Persil nakikikuan.
Sa malalim.
Nakikitali doon ah. Doon sa tinalian natin. Wag lang maglakas ng silig at delikado. Mapupunggal yung atit maliit. <laughs> Yung kanila malalaki ay. Baka maipit.
Bagyo naman mga guys.
Yan.
Hirap naman mga maglalaot dito mga guys.
Oh, ito kailan ang lusong nito kuya? May schedule na?
Hindi pa, wala pang schedule.
Ah, wala pa. Kala ko ilolosong na eh.
Mga ano, by ano, January.
January na to. January na ang lusong. Dapat talaga muntahian pati dito.
Ano gagawin na?
Dapat tayo may salpak muna yung makina bago maibaba.
Oh.
Mahirap magmumuntahe kasi masuyo pag nasa tubig na, sabi ni paring Adonis.
Ako baka mabali yan.
Hindi makapagsukat ng maigi.
Huwag ka na lang. Ano ko na.
Maganda nito pa sa tabi ay mamumuntahian na.
Alalik ka lang dyan, tali. Sabi na sa taas, sa baba ka nang babagsak.
Okay, fight!
<laughs> Ay, masakit eh. Pag sa itaas, hindi masakit.
Pag sa itaas, diretso langit na yan. <laughs>
Masama nga sa itaas ang bagsak. Alalay ka bay.
Oo.
Alalay.
Ibaling sa baba, wag lang sa taas ano. <laughs> Mas mahirap sa taas at diretso langit. Wala nang binalikan.
Dapat si Paring Marlo ang sanay.
<laughs>
Ganggaan, ay mo, paano ka makakataas naman? Yung.
Ika, nakakangilo yan. <laughs> Oh, huwag ka muna umulan.
Oo, parang iangat mo.
Oh, sos. Ulan naman.
Balikat,
Huwag ka muna umulan, di pa tayo tapos. Yun.
Ibalikat mo.
Yan, yan, yan.
Oh. Okay. Kung ano mo ng ano, yung ano na, unahin mo yung clam dyan. Ilugid mo na. Angat ha.
Ay, lumakas ng ulan. <laughs> Lakas. Ah! Yun. Apa. <laughs> Alam nyo yan. <laughs> Lala. Oh, yan. Binitawan yung kahoy. <laughs> Bagsak yun. <laughs> Lastik na. Bigla lang ang bumuhos doon. Okay, ilipas lang yan mga kasuyo.
Binitawan ah. Yun. Tinapon yung kahoy ano. <laughs> Binitawan pababa. <laughs> Iya. Biglaan naman mga kasoyo ang ulan. Lipas lang yan, mamaya wala na yan. Ito ang pinakamahirap sa mga magtatrabaho.
Dapat ay may lambat sa ibaba. Para tayo may lambat.
Ulan init.
Meron dito.
Mabanas dito, mabanas.
Tira.
Oh, wala na naman. Tira na naman. Yeah. Pwede lang sa kuwan. Lagnatin ha. Bawal magkasakit. Oh. Continuous. Yan, time check pala natin mga soyo ay alas 10. I-upload ko to ngayon ng alas 11.
Wala pa.
Ngayon po ay petsa 1 na ng November. Gokoy na lang.
Sayin mo. Sabay mo doon sa taas.
Ah, bilis ah. Naitakam kagad doon.
Baka maano ay. Asalin mo ganito, luwagan mo yung pana.
Ikaw pati, apat dito na.
Abay, luluwagan mo yan ah.
Tis, bunga na nagalaw. Tis, tis. Ah, hindi pantay doon.
Parang taas diyan.
Huwag kami na pare.
Parang taas diyan.
Hindi, okay lang. Baba dito, eh, mataas yan. Ayan, tama lang, tama lang yan.
Naibaba ko na nga dito eh.
Yan, tama lang yan, tama lang.
Abante, abante, abante.
Abante lang, abante.
Abante!
Abante sa kwan, sa papuruan. Sige pa.
Yan, di pa.
Sige pa, sige pa.
Luwagan ko lang dito, hindi maabot.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Sige pa.
Di pa.
Sige pa.
Sige pa, sige pa.
Kulang pa.
Isa pa.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Sige pa. Abante pa konti. Dapat ay pinupukpok. Sige, sige pa. Inano lang naman sa balikat. Abante pa.
Hop, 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 hop. Sukat lang, sukat, sukat.
Yan, tama yan.
Tama, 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 tama. Sukat, tama, sukat.
Baba mo konti ba? Baba mo konti.
Baba mo yan.
Ito. Baba naman tayo. Ay. Pag wala pa talagang makina mga kasoyo. Oh. Malamang dito yan ang manobela. Pipisto. Kasi pag dito, oh, may butas naman dito. Kaya malamang dito yan ang manobela. Maganda pagka nandito na yung makina at baba muna tayo. Dito tayo sa baba.
Ayan. Sa mga baguhan dyan, ito nga pala yung kuan, pinakang storage room niya. Wala pa nga lang yung makina. Yan. 6WF1 ang kuan dyan. Ang magiging makina nito. Tapos ito yung sa hulihan. Yan. Papakita ko lang doon sa mga baguhan natin. At malamang nakita na ito ng ibang ating mga kasuyo, mga solid.
Pangit, sabi nila, pangit daw ang sigo-sigo. Oo.
Dulas, madulas.
Maganda may ano.
Ta. Ay, dito pala ang magandang view ay. Oh.
Tay, kung viewers yan ba? Bida na dito.
<laughs> Puro bida ito, puro bida.
Makakaluwang ang paluwangan. Basa naman.
Mag-shout out ka muna sa ex mo. <laughs>
Shout out sa mga
<laughs> Shout out muna sa mga ex. <laughs> Nakakangilo. Bayaan na naman ang ulan mga kasuyo. So, baka hindi ko na pahabain to para ma-upload natin at alanganin tong ating call ngayon. Ulan na naman. Oh. Gukoy na lang. Paano man tayo nito? Basta na yung ating kamera. Ihabol ko to ng upload ngayon alas 11. Yan. Ulan na naman. Update na lang ulit tayo sa susunod, mga kasuyo. Uy, ulan na naman. Paputol-putol ang trabaho natin. Paano na ito? Yung aking kontrata din, hindi ko rin magawa-gawa at gawa ng ganitong kuwan ng mga kasuyo. Itong ulan init, tapos ay iinit, tapos ulan. Kaya marami nagkakasakit. Mahigit hindi tayo tinablan ng sakit. Huwag naman sana. At para dire-diretso ang ating hanap buhay. <laughs> Oh, pahinga na naman. Pahinga at delikado.
Ulan, init. Ah, may kataasan talaga yan. Nakakangilo pag umakyat dyan. So yan, kulang pa ang harsya niyan mga soyo. Gawa ng meron pang dalawang palo na tatalian yan. So yun mga kasoyo, maraming salamat po. Yun lang po yung update natin sa araw na ito. Abang-abang lang tayo sa susunod mga kasoyo, yung ating magiging update. Ayun, bago tayo magtapos, ay paki-like lang po ng ating video. Pasensya na po mga soyo at short video lang tayo ngayon. At tamang pag-chismis lang tayo dun sa bangkang pamiwasan na yan. Inabangan ko talaga dyan yung makina kung paano isampa. Sana maaktuhan natin at maabutan. <coughs> Ahon na kayo! Nagawa kayo ngayon? Ha?
Taris tayo.
Nagawa kayo?
Maghahakot.
Nang?
Buhangin. Wala nang gagamitin sa kapilya eh.
Ah, maghahakot.
Oo.
Oo, panala ako. Hindi ako kaya magbuhat-buhat kay yung aking kamay kay yung aking pulso.
Oh, tama. <laughs> Oo, masisira pagpindot ng cellphone na rin.
Masisira.
<laughs>
Masisira at ako yung magkukuhan pa. <laughs>
Mahirap pumindot ng cellphone na rin, magmatigas sa kamay.
Nasaan na? Sila Rafi nandyan?
Wala, susunod daw eh. Wala pa yun, nagsako na nga ako eh.
Baka tulog pa.
<laughs>
Kahapon nagawa kayo?
Oo. Ay kahapon eh.
Wala.
Wala. Walang materialis eh. Kulang ng kwan eh.
Makakatulong ako dyan pag pipintura na. Masilya yan.
Ayo.
Diyan tayo sana yan. Pagka...
Baka may kahoy ka diyan pag kakabitan mo lang ng kurma.
Wala. Wala nga akong kahoy.
Mga dos por dos. Kahit ang kukulamber.
Maga... Kay Kadulpo madami.
Wala nga. Ay, hindi naman na rin yung
Wala akong kakahoy-kahoy nga sa bahay. Naghahanap pa.
aguho, hindi ari, tigas eh.
Ay, matigas yun.
Tapos ay yung pagkakalagari pa <laughs> kung saan napunta.
Oh, masyadong matigas yun ang aguho. Ah, ginagawa nilang paltik yan, oh. Aguho yan eh.
Tigas, hindi kayang kanay. Ay,
Sila Anthony, wala dyan.
wala
Oh, mga busy rin yung mga yan.
Wala nang gagamitin eh, ay magbubuhos sana.
Wala nang buhangin.
Oo. Tapos ay pamurma, ang wala.
Doon na lang sa gilid ng bakod, oh, malapit. Doon lang kayo maghukay. Lalayo pa. Oh.
Ay,
Para malapit. <laughs> Ah.
Kailan dalawa?
Ayaw, wala pang nadating ay.
Wala nadating eh. Ya, ngatog din aking tuhod.
Pagpurma. Ay, dapat ay bukas ay magbubuhos na kung may pamurma, ayos ko na ngayon pagpurma.
Oo.
Wala nang pagkakapindan.
Ay, hala, sige, naulan na.
Sige.
<laughs> Mga kasuyo, naulan na. Okay na lang. So, yan. Salamat po. Hindi ko pala na-off yung aking camera doon habang nag-uusap kami. <laughs> Ayun. Salamat. Ingat-ingat po sa ating lahat, mga kasuyo. Yun lang po yung update natin. Thank you.